Paano kung mawala ang indicator light ng inyong electric kettle? Ibig sabihin po niyan ay walang power yan. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit walang power yung inyong pakuluan ng tubig. Punutin ko muna sa pagkakasaksak at uumpisahan ko na. Para sa akin ay dito agad ako nagduda sa switch nito. Kailangan ko munang tanggalin ang cover na yan. Pagkatapos itong screw para mahugot ko ang switch na yan. May dalawang wire connector dyan at kailangan kong hugutin. Okay naman, may continuity ang electric kettle. Ngayon ay dito ko malalaman kung hindi na gumagana ang electric kettle na yan o baka naman switch lang ang may problema. Ngayon ay kumpirmado ko na na switch lang talaga ang hindi gumagana. Kailangan kong buksan ang loob ng switch na yan, baka kaya pa na ma-repair yan. Ito na po yung mismo pinakaloob. Buo pa naman at hindi pa putol. Ganito lang po ang gagawin ko dyan ha. Meron akong three twenty na liha at pagkatapos ay gupit lamang ako ng kapirasong liha, tupiin sa gitna at pagkatapos ay isingit sa gitna diyan sa pagitan ng contact point. Maaring hindi na nagdidikit yan dahil nabalutan na ng corrosion o ng dumi. Kiskisin lamang ng kiskisin yan kung ano man ang nakabalot dyan sa kanyang contact point at babalik din sa dati yan. Noong una ay sinubukan ko na baklasin yan, yung mismo pinakaloob ng switch na yan. Ah, medyo nahirapan din ako na ibalik sa dati dahil nga first timer, pero madali lang naman pala siyang ibalik. Sundan nyo lang po yung ginagawa ko sa video kung paano ko bubuuin ang switch na yan. Okay na po yung switch natin ni-repair. Ngayon ay pwede ko na ibalik sa dating posisyon yan. Yung dalawang wire na yan ay pwede po yung magkabaligtad. Wala pong magiging problema dyan. Yung screw na yan ay huwag kakalimutan. Yan naman cover na yan sa handle, may dalawang hook yan sa may bandang ibabaw. Isasabit lang yung handle na yan at pagkatapos ay pwede nyo po yung screw dyan sa may bandang ilalim ng handle na yan.
Sasaksak ko kung iilaw na. At pagkatapos ay pwede ko nang lagyan ng tubig. Tingnan ko lang kung kukulo yan. Yun, naririnig ko na. Unti-unti na siyang kumukulo. Ngayon ay obserbahan ko kung automatic na mamamatay ang kanyang power. Kung nakaabot ka sa parts ng video ito, ay huwag niyo pong kakalimutan mag-like at mag-subscribe ka na rin sa aking munting channel. Maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw sa ating lahat.